Yan. So ito mga bossing, meron tayong sample dito na pinunas ko redifix na puro. Visible ba sa inyong mga mata? Kita nyo ba mga boss? And then meron din naman tayong pinunas dito na may tile adhesive na. Comparison lang to mga bossing. Tingnan nyo yung purong redifix. So kukuha tayo ng kutsilyo, tutuklapin natin yung konting part. Ayan oh. So pag kasi gumamit kayo ng ayan, purong redifix, ayan, no, natutuklap yan mga boss, parang plastic lang yan. Ayan. Kumbaga, yung redifix natin, useless siya kung hindi nyo siya haluan ng tile adhesive. Kasi nga, napakalinaw naman dun sa ating instruction na ang redifix ay isang adhesive modifier. Ayan o, tanyo, natutuklap. Parang plastic lang, parang plastic. Pero ito, tingnan nyo naman to mga boss. Oh. Hindi nyo yan basta-basta matutuklap. Napakatigas mga boss niya, no? Oh, di ba? Ang tigas ng kapit. Ganyan yung kapit ng red tile, ng tile adhesive na may redifix. I-compare natin dito sa puro. Ayan oh, natutuklap yan. Oh. So paano sa kukuha ng tibay yan? Oh, di ba? Oh, ayan, wala na, tuklap na. Ayan, mga boss, kita nyo ba? Oh, ayan, natutuklap oh. Oh. Ayan oh, parang plastic lang. Oh, parang glue. Ayan, natutuklap na. Oh, oh. Oh. Oh, di ba? Walang tibay. So, yan yung sinasabi ko sa inyo mga bossing. Bago kayo magsagawa ng mga diskarte ninyo, magbasa muna kayo ng instruction. So, yun lang mga bossing. Salamat sa panonood at sana may natutunan kayo. Happy watching and God bless sa inyo lahat.